Tahimik ang mga bangkang nagpapahinga sa mga daungan, mga lambat at ilang kagamitang naluluma na ng panahon. Malawak ang karagatan at ang mga batang sanay kasama ang dagat, animoy mga imahe ng hinaharap na siyang posibleng salamin ng mga susunod na henerasyon ng mga mangingisda. Patuloy ang laban sa buhay, pero kailanman hindi hahayaang masanay na hanggang dito lang, lalo na sa mga mangingisdang alam ang danas sa kanilang pinasok na hanap buhay.
Dati Davao kami, doon doon kami nag-umpisa ng ano, ma, edad pa lang ako siguro mga kinse anyos. Nasa dagat na, diretso na ako sa dagat ang hanap buhay. Yung mga fishing boat.
Hmm, opo.
Pero primero, pasahero, pasahero pa lang, sasama-sama pa lang, wala pa akong alam noon na edad ako mga labing-sais.
Sa
Ang dating hanap buhay namin, yung mano-mano lang, yung hindi ganyan ngayon na Criswell. Yung batak tao talaga ang hanap buhay namin.
Hmm.
Pirsahan, naging assistant kapitan ako noon.
Tumanda na rin po kayong ito po ang kinahanap buhay niyo?
Oo.
Hmm. Ilan po yung inyo pong anak na ikinabubuhay po ninyo ay pangingisda?
Lima.
Hmm.
Lima sila.
Bale po ito pong dating pangingisda po ninyo na ginagawa, um, dati po ba mas mahirap mangisda doon po sa bahagi ng, um, West Philippine Sea o mas mahirap po ngayon kung ikukumpara dati nung inyo pong kapanahunan?
Mahirap, mahirap sa ngayon kay may humahabol <laughs> doon. Ngayon. Pero sa dati namin hanap buhay, wala. Wala kami harang. Davao pa kami. Mahirap na ngayon.
Mas
Ang isda kasi na sobrang layo na. Eh kasi ang mga ang mga dayuhan dyan, di mo alam kung anong nilalagay. Mayroon ba silang mga chemical nilalagay doon sa bahura? Di natin alam. Hanggang isda, oh, na, nasa malayo na.
Mm.
Pero noon, ang hanap buhay namin dyan, pinakamalayo, tatlong oras lang dito. Magsawa ka na sa diskarga. Isda ngayon, makikita mo, pagdating mo doon sa payo, tingnan mo yung mga isda na dyan, nakikita mo. Ngayon, ang hirap ng hanapin.
Ramdam sa boses ni Tatay Pangga ang nakabibilib nitong karanasan sa gitna ng dagat. Bagamat may dinaranas itong karamdaman sa mga binti at paa, kita pa rin sa mga kamay nito ang kasanayan sa hanap buhay. Sa tagal nitong mangingisda, tila hanggang ngayon ay nangangarap pa rin itong makalambat ng sangkatutak para tuluyang maiahon ang buhay na minana. Kung maaari rin sana, may magmana pa rin sa pangingisda.
So ngayong umaga, pupunta tayo dun sa ah, lugar kung saan nakatira sila at Kuya Alfredo at Kuya Rolando para tignan natin kung paano sila mag-umpisa para sa paghahanda nila dun sa kanilang pangingisda ngayong araw na ito.
Oo.
Sila Tatay Rolando ba to? Hello po, Tay. Good morning po.
Morning.
Kamusta po? Kagising niyo lang ho.
Mm-mm.
<laughs>
Hindi pa pumuputok ang haring araw, may diwa at gising na ang mga mangingisda ng Zambales para maagang lumaot at humuli ng isdang maibebenta sa araw na ito.
Ganti pa. Kailangan talaga may may pundo.
Naghahanda na ng almusal si Kuya Rolando. Sabay tingin na rin sa mga dadalhin nito sa laot mamayang hapon.
Uh, pahinga kung wala pa si isda, ganun.
Tara na, dalahin mo.
Hmm.
Te, sali naman yan, te.
Eh, yun na lang. Oh.
Lumalamig nga to. Sandali nga lang daw yan.
Ito na kami.
Hindi gaya ng mga normal na manggagawa na may walong oras na binubunong trabaho. Walang time in para sa maaagang mangingisda tulad ni Kuya Rolando na natuto rin sa mga kasama nito sa pangkabuhayang pinangtutustos sa binuo rin nitong pamilya. Wala rin bayad ang overtime, tanging tiwala sa dagat na may biyayang maikakarga sa inihahagis na lambat.
Ah, nasa mahigit four, ah, thirty-two.
Hmm.
thirty-two years. Dahil ang edad ko nag-umpisa ng isda, ano pa lang, labing-sais. Ano po, huminto na ako. Eh, bali, umabot lang ako ng uh, grade six lang.
So paano ngayon, Kuya Rolando, kung gusto niyo po na meron pa rin pong magmana, eh yung nangyayari po dun sa ibang mga pinangingisdaan po nating teritoryo ay hindi ho natin ma mapuntahan. Paano ho nila mamamana yung bagay na hindi na po natin maibibigay sa kanila? Paano po natin?
Yun na, yun na nga eh. Kasi nung sa panahon namin na dyan pa kami ng isda, sagana kami dyan. Pero sa ngayon na hindi na tayo pwedeng pupunta dyan, sa, sa tingin ko parang halos pati mga anak rin namin o mga kapamilya ng mga mangingisda, parang may phobia na rin silang pupunta doon. Kaya sa akin naman, kung may anak akong susunod na mangisda, kung maaari, huwag na lang dyan dahil nakakatakot na dahil ako, nasubukan ko na dyan. Mahirap.
Isa rin si Kuya Alfredo na kumukuha rin ng pang-araw-araw sa hanap buhay na ito at matagal na rin kasama ni Kuya Rolando sa pangingisda. Ngayong araw, hindi sasama si Kuya Alfredo sa laot, pero tutulong ito kay Kuya Rolando na ihanda ang mga gagamitin sa paglaot, tulad ng mga boya at pagtingin kung maayos ang makina ng bangka.
Ang ano namin, karamihan na ginagamit.
Um, ilang taon na po tayo, Kuya Alfredo, sa pangingisda?
Ah, sa ano, umpisa akong nangisda, ano pa ako eh. Ah, first year high school. Ah, umpisa ako naghanap buhay ng pangingisda. Grade six.
Sino pong nag-encourage sa inyo na?
Ah, sarili ko lang po. Kasi ang ano ko din, ang magulang ko, mangingisda din. Ngayon, sa ano naman, sa hirap din, ng, din naman ng buhay noon, di bali, ah, or parang, parang gano'n na rin, parang working student. Kasi pag panahon ng Biyernes ng gabi at saka ano, Sabado, sumasama ako ng ano, commercial fishing para may pandagdag sa ano, panggasto sa pag-aaral.
Mm. Mm.
Habang nag-aaral, suma- nangingisda, lumalaot.
Oh. So, nag, na ano po ang natapos po natin na sa pag-aaral po natin ng panahon po na yun?
Uh, natigil ako sa pag-aaral ko, second year
Mm, high school po.
ng high school.
Opo. Bakit po kayo natigil? Eh, nung una po ay kaya nyo naman hong pagsabayan yung sa pangingisda at pag-aaral.
Na ano po, nagkaroon ng problema kaya hindi na ano ng ano. Pagsisikap, sakripisyo din ang pag-ano sa pangingisda.
Mm-hmm.
Hindi katulad dun uh, nakapagtapos ka, basta ganun din kapag magtrabaho ka, pumasok ka sa trabaho mo, may may suswelduhin ka.
Bakit ho para sa inyo na ganito po na dapat meron hong madala-dala na diploma yung mga anak po ninyo?
Kasi sa amin ma'am, sa ano, sa kaming mga mangingisda, lalo lalo sa mga mahihirap, wala naman kasi yung iba kaming ipapamana sa kanila kundi yung pag-aaral nila. At saka sa pag-aaral nila, kapag makapagtapos sila, hindi sila hirap mamasukan o magtrabaho, mag-apply.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kailangan marami ang huli ngayon para sasapat ang kinita sa mga susunod na araw. Sa tabing dagat isinilang, sa buhangin natutong maglakad, lumaking nasisilayan ang tunay na hirap. Kaya't sa pangingisda ang kinamulatang mapagkukunan ng ikabubuhay. Isang trabahong matagal ng pamamaraan ng mga sanay sa alat ng dagat. At pangingisda ang tanging yaman na maipamamana.
Kahit mabigat pa ang mga gagamitin sa pangingisda, mabuti na lamang at kasangga ni Kuya Rolando ang asawa nito at ang anak nitong babae na si Kathleen, kasamang tumutulong sa paghanda ng babaunin sa laot para gumaan kahit papaano ang mga gawain. Hindi man si Kathleen, bunsong anak na lalaki ni Kuya Rolando, ang inaasahan naman nitong magtutuloy ng kanyang hanap buhay.
May tinapay naman.
Naninindigan silang ang mga kabataan ang magtutuloy rin sa ipinaglalaban nilang karapatan sa inaangking West Philippine Sea.
To China P L A Navy Warship seven nine three. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one. In accordance with the Republic Act one two zero six four, the Philippine Maritime Zone Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea of which you are a party, and the two thousand sixteen Arbitral Award, we are conducting maritime law enforcement operation. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone at approximately sixty nautical miles northwest of Cabra Island, Mindoro, Philippines. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. Your illegal activities will be reported to the higher authorities. Over.
Ah, kaya po ako nag-aral ng college, ma'am, kasi sabi po ni Papa, ayaw daw po niya kami matulad sa kanya. Siyempre nakikita din po namin yung hirap niya. Kaya po ano, kaya po nagsisikap kami magkapatid din na makatapos para po yung pagod niya, ma'am, is mabawasan din.
Kung si Kathleen hindi nais na magtuloy sa mundo ng pangingisda, iba naman ang sagot ng anak ni Kuya Alfredo na si Junjun. Dito na raw siya lumaki kasama ang dagat at natuto na rin sa ama dahil sa murang edad, sumama na rin sa pangingisda sa gitna ng dagat.
Po ako sa tatay ko, ma'am, ano pa lang po ako, five. Sinasama niya na ako magdagat dyan kung saan-saan. Tapos minsan, pumapalaot din.
Ngayon po, ilang taon na kayo, Kuya Jun?
Ano po, twenty-nine. Kagustuhan ko rin sumama, ma'am. Siyempre, balang araw, hindi ko naman alam, ma'am, kung makakapatapos ako mag-aral. Siyempre, ma'am, mas magandang may alam na ako sa dagat kahit bata pa lang ako.
Si Kathleen at Junjun, parehong anak ng mangingisda, ngunit magkaiba ang nais tahakin sa buhay. Sa parehong dinadanas na hirap, ang isa nais masubukan ang ibang oportunidad na magbubukas, habang ang isa naman itutuloy ang pangkabuhayang napamahal na at tila nakadikit na sa kanilang sistema. Sumapit na ang alas dos ng hapon, oras na para pumalaot si Kuya Rolando. Sa paglaot ngayon ni Kuya Rolando, bukas na ng umaga ang balik nito, kasama ang pag-asang marami itong maiuuwing huli.
Kung ganito na lang kahalaga kina Kuya Rolando, Kuya Alfredo at iba sa kasama nilang mangingisda ang dagat at pangingisda na kung saan nais pa nila sanang mapayabong pa, bakit tila humihina ang kanilang tsansa na maidapo ang kanilang mga bangka sa bahagi ng Scarborough Shoal? Gayong naipanalo naman ng Pilipinas ang pag-angkin sa West Philippine Sea sa arbitral ruling ng Permanent Court of Arbitration noong twenty sixteen. Isa rin sa matibay na pinanghahawakan ng Pilipinas bilang patunay ay ang mapang nilikha ni Pedro Murillo Velarde kasama ang mga Pilipino na sina Francisco Suarez at Nicolas de la Cruz. Bagay na siyang itinuturing na unang siyentipikong mapa ng buong arkipelago, ang Velarde Map.
Ang Velarde Map ay itinuturing na ina ng mga mapa ng Pilipinas at pinakatanyag na mapa na naglalarawan sa bansa. Inilalarawan din nito ang panatag na dati tinatawag na Panakot o Bajo de Masinloc bilang bahagi ng Pilipinas.
Noon pa man, pangkabuhayan na ng mga Pilipino ang pangingisda at saan man tumingin, napalilibutan tayo ng karagatan. Kaya naman kung ano ang maaaring makuha sa nakikita, ay siya namang pakikinabangan, magsisilbing buhay araw-araw at otomatikong maipapasa sa mga susunod pang makikinabang. Kung hindi natin patuloy na ilalaban ang karapatan sa dagat, ano na lamang ang mamanahin ng susunod na henerasyon? Magkakaroon din kaya sila ng ganang sumunod sa yapak ng mga naunang nagtaguyod sa hanap buhay na ito? Matapos ang buong gabing paglaot ni Kuya Rolando sa dagat, alas sais ng umaga ay inaabangan na siya ni Ate Nene kasama ang anak nilang si Kathleen sa daungan, kung saan diretsyong maibebenta ang huli sa tinatawag nilang amo. Lumipas ang ilang oras at ilang bangka na rin ang dumaong, ngunit wala pa rin si Kuya Rolando. Maya-maya pa, nakarating na rin sa wakas ang bangka ni Kuya Rolando.
Alas otso na ng umaga at matapos ang labing walong oras dumating na yung uh, bangka kung saan sakay-sakay si Kuya Rolando at tingnan natin kung marami ba silang huling isda ngayong araw na to.
Ito, nagka-problema oh, nawala. Yung timon, putol oh. Wala na. Wala nang direksyon yan kung saan pupunta.
Grabe pagsubok namin kagabi. Parang bagyo. Kidlat, hangin, ulan. So, grabe.
Marami ring nag-aabang, nagbabaka sakaling maambunan ng huli. Sa pagdaong ng bangka, ito ang kanyang naging huli. Ang mga huling pusit, isinali na sa banyera. Diretso na sa pagbebentahang amo. Hinugasan at kinilo na ang kabuang huli ni Kuya Rolando. Matapos ang buong gabing paglaot, ayos na rin umano ang kinita ngayong araw ni Kuya Rolando.
Ilang kilo ho, ma'am? thirty-three. thirty-three kilos yung nakuha ni Kuya Rolando dun sa kanyang uh, labing walong oras, no, na pag, uh, ngingisda dun sa gitna ng laot, at ang isang kilo nito, one hundred thirty pesos ang uh, per kilo ng pusit. Kaya kung bibilangin natin ang uh, kanyang kinita, nasa four thousand two hundred ninety pesos yung kinita ngayong araw ni Kuya Rolando.
Sakto lang po, pambili na naman ng timon. Ano po yun? Mahigit dalawang libo ang timon. Bibili na naman po kami at nahulog po sa laot.
Sa hirap yung ginagamit.
Hindi po masisid yun.
Kahit ito man lang ang maipamamana nila Tatay Pangga, Kuya Rolando, Kuya Alfredo, at iba pang mangingisda sa mga susunod sa kanilang yapak. Wala naman silang pagsisisi dahil walang halong panlalamang ang ipinamulat nila sa kanilang mga anak. Tunay na yaman na hindi makukuha ninuman. Buo ang pasasalamat sa mga araw ng kasaganahan o kagipitan dahil sa malinis at marangal na pamumuhay nanggagaling ang pagkain na nasa kanilang hapagkainan. Sana'y huwag nating kakalimutan ang malaking ambag ng mga mangingisda, lalo't isa sila sa nagbibigay ng ating pangunahing pangangailangan. Hindi lamang karapatan sa sakop na karagatan ang kanilang ipinaglalaban, kung hindi ang hanap buhay na inaasahang sasagip sa kanilang lumulubog ng sitwasyon at kumakalam na sikmura. Sana'y makamit rin nila ang nararapat na karapatan, benepisyo, atensyon, oportunidad at kita, sabay sa sagana nilang huli sa tuwing sila'y lumalaot. Dahil kapag naramdaman nila na sila ay mayroong pagpapahalaga at may kahalagahan, hindi mag-aalinlangan ng mga susunod na henerasyon na dugtungan ng panahon at ipaglaban ang karagatang ipinamana. Ako po si Joana de Vera at ito ang aking dokumentaryo.